Kailangan natin tong pork. Lagyan na rin natin yung ating mga rekado. Nagsama-sama ko na. Saka natin sabawan ng isang drum. Salang na natin, saka natin tatakpan. Hmm. Kalimutan ko pala isabay yung kamatis. Lalagyan natin. Takpan natin ulit. Pagkakulo mamaya ng ating pinakuluang pork, ito yung ihahalo natin doon. Hipon tsaka itong ano, bangus. Pinagsama natin yung tatlo, pork, hipon tsaka bangus. So, kinamatisan lang natin. Dahil maulan ang panahon ngayon, magsabaw tayo. Diba, Noy? Higop ka ba sabaw? Gusto mo sabaw? Oh, mamaya ah. Mumukbang mamaya si Nonoy. Tsaka tingnan na natin mga idol yung ating karne kung malambot na. Medyo malambot na. Itutusok na ng tinidor. Ilagay na natin yung ating bangus. Ayan. Ah. Isang pirasong bangus lang ito mga idol. Sa yung ating hipon. Kulang-kulang ano, kalahati yung hipon natin. Marami-rami din. Kulang-kulang kalahati. Saka natin ulit takpan. Kunting kulo na lang yan. Pwede na. Ah, okay na. Kumukulo na. Lagyan na natin yung ating gulay. Talbos. Tsaka may kunting ampalaya. Hmm. Hinati ko yung ampalaya. Hinalo ko din sa ano, kilaw mamaya. Tikman natin. Hmm, sarap. Pwede na to.